Uh, kaugnay po sa thirty-five pesos N C R wage increase, ang tanong po natin dito, saan aabot ang thirty-five pesos wage increase na meron tayo? No? Nagdagdag sahod pa tayo, hindi naman sapat para tugunan ang tumataas na gastusin ng araw-araw na pangangailangan. Kaya call po talaga namin, ano, kung maaaring buwagin na yung Regional Tripartite Wages and Productivity Board. Ito ay isang mekanismo na nagpapanatili lamang ng mababang sahod at hindi tumutugon sa tunay na pangangailangan ng ating mga manggagawa. Sabi namin, minimum wages should be set nationally to ensure compensation for all workers. Ang current wage rationalization system ay nagresulta ng one thousand disparate wage levels, leaving many workers struggling to make ends meet. Hindi pare-pareho yung sahod. Ang pagkakaiba ng wage sa iba't ibang rehiyon ay nagbukas din ng pagkakataon para sa mga malalaking negosyo para samantalahin ang pagbibigay ng mas mababang sahod sa parehong trabaho. So, we filed, we actually filed two crucial wage bills. Ano po? Ito po yung House Bill four eight nine eight, seeking a national minimum wage, and House Bill seven five six eight, proposing a seven hundred fifty pesos across the board wage increase. Ito po ang dapat gawin or dapat gawing prioridad ng gobyerno sa kasalukuyan.